Naman, puros puti ang aming tuta. Sino bigay nito? Ang cute naman ng brown, no?
Si ano, ano ba pangalan nun?
May ka, may ano pa po dun, kaki.
Ah, may kulay kaki?
Mhm.
Ano ba pangalan ng ano? Ng matanda?
Ba't nanginginig? <laughs> Ganyan, babae yan?
Kagawad po, Marlon.
Eh, Marlon. Uh, Marlon.
Yan, babae?
Mm, pareho po.
Ha?
Para may kalaro po siya.
Oh, babae. Hindi niya awayin.
Sun and Moon ang pangalan, ang ano niya, pangalan. <laughs>
Sun and Moon. Tapos isa sa putin. O si Araw. Sun, Moon, tsaka Araw, no? Si Araw.
Oo, oo.
Eh, yung pa-araw to, eh.
Kapaaraw, oh.
<laughs> Ang kulit ba't nanginginig, guys?
<laughs> Na ano yata sa biyahe.
<laughs> Ano nanginginig?
<laughs> Nangatog eh.
Ito si Sun, si Moon.
Sun, Moon.
Ah.
Si Sun, ayun.
<laughs>
Nako eh. Nakita niya ito.
Ah, gilas ah.
Yan dyan.
Pwede mo yung gatas, mahal.
Moon, tsaka si ano?
Si Sun and Moon.
Eh, si Sun.
Hindi, yan ang Sun and Moon. Ba yan? Ba pangalan yan? Mauna to ha. Tumigil ka dyan.
Si Sun tsaka si Moon, eh, oh, ano yun?
Ha? Si Stars talaga yan. Si Star.
<laughs> Hindi si Putin.
<laughs> Aming tuta.
Nako, nakakita. Yari ka kay Putin.
Ganda po ng mataan.
Ang ano no, ano nila, ang lakas nila, no?
Ayan, gagala mo.
Nako, may kalaban na si ano, pangalan nun?
Si Putin.
Putim? Putim.
Putin na hindi maintindihan.
<laughs>
<laughs> Si Araw. Ay, iiyan.
Ay na. Ala ka, ala, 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 binuli na agad talaga naman.
Oh, tangina ka. <laughs> Takbo. Takbo eh.
Halika dito, San? San?
Ayun.
Ikaw, Moon. Moon. Baka mamaya Moon eh, no?
<laughs> Mamaya mohon yan. <laughs>
<laughs> Uy. Uy. So, dalawa yung aso namin, guys. Ito, magkapatid yan. Lalaki at babae, no?
Oh, pa, hindi, parehas babae.
Ah, para silang babae.
Ito na lalaki, oh. Si Putin. Ano yan? Magkala triangle yan.
Ganda rin po yung kulay kaki.
Ha?
Yung kulay kaki po. Ayun.
Oo, ang cute, no? O, magkalituhan tayo. Naku, binubuli, malo. O, magkalituhan tayo doon kay ano. Ay, hindi, mas may ano, malinis to eh. Uy.
Ito may pa araw to eh.
Hello, San?
Si Putin.
San?
Ah, maamo ito. Aamo sila eh.
Huh?
Yung isa pagka nahawakan mo,
Naku, umihi na siya. Umihi na siya.
puta na iyak.
Hala, yan naman, lalapitan ka na.
Pinalapit kay Putim, yayariin kayo nun.
<laughs> Putim, putang ina sagwa.
Oh, hindi malaman, no?
Putim.
Putang ina, may pusa pa tayo.
<laughs>
Hindi rin nakalabas yan kagabi.